Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo. Chairman, Chairperson, dito ho yung isa pang government-issued ID. Alam niyo po, sa ating mga kababayan, lalo na yung mga super senior na tawag ho dyan, eh, na talagang mahirapan po sila. Yung iba talagang sa OSCA, yung senior ID na lang po ang kanilang hawak. At yung iba naman, di na po nag-abroad yan, walang pasaporte. Yung iba naman, di nagmamaneho, walang driver's license, o yung sa national ID hanggang ngayon, <laughs> hindi pa nila natatanggap. So, paano, ano ho yung pwede na gawin kung wala ho silang maipipresenta na pangalawang ano, ID, no?
ID.
Yung government issued ID.
Second Government ID.
Opo.
Sir Eli and Usec Rocky, kung titingnan po natin, karamihan po ng seniors may OSCA ID.
Opo.
Kasi yan po ang pinipresent natin pag nagka-claim tayo ng ating mga benefits sa ating rides, sa ating pagkain, sa ating mga gamot. So yun pa lang, isa na yun na ID. Sabayan na lang ng isa pa.
Yung tinatanong ko, Chairman, yung pangalawa, kasi yung sa senior ID, meron po talaga sila.
Kung wala, Kung wala
Kaya lang, yung pangalawa ho, baka mahirapan po sila. Kasi ako, alam ko, marami <laughs> humihingi tulong. Iba, wala ho talagang yung pangalawang ID. Opo.
Gagawin natin, Sir Eli, pagka ganyan, pwede naman ng ano, affidavit ng disinterested party na nakakilala sa kanya na ganyang edad na talaga siya. So, pwede na yon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!